Maganda, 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 magandang gabi na naman sa atin, mga kalodis, mga ka-J S M Lim Vlog ko dyan. Ngayon ay busy na tayo para magluto para sa hapunan. Ang niluto ko ay simpleng sangkap ng tinolang manok. Kaya guys, lagi kami ditong spinach at saka papaya. Kaya ngayon, handito na at nilagay ko na ang aking papaya sa aking tinolang manok. At eto na nga ang aking tinolang manok. So, yan na siya guys. Ayan. Luto na ang ating tinolang manok. Yan. Ilalagay pa natin ang ating spinach. Siyempre, kapag may tinolang manok dito at wala kaming dahon ng sili, ang ilalagay namin ay spinach. Ito siya guys. Ito siya guys. Spinach. Ito. Yan. So, yan ang life. Diba? Kailangan natin kumain palagi ng gulay para ang katawan ay malakas at masigla. Ayan. Kailangan nating kumain ng gulay kasi para tayo ay malakas. Gulay ay pampalakas ng katawan. Ayan. Ano siya ng fiber. Marami siyang ano ng fiber. Kaya kailangan din natin talaga kumain ng gulay. Kaya ayan ang gulay. Ayan. Ayan. So, tatakpan muna natin saglit kasi para maluto yung ating spinach. Okay. Kaya guys, luto-luto muna tayo dahil oras na naman para manang manggabihan. Kumbaga ay hapunan. Kaya sa Bicol, gabihan. Sa Tagalog, hapunan. Sa English, dinner. I don't know sa, hindi ko na alam kung sa iba. Kalimutan ko na. <laughs> Yan, ganyan lang kabisi si J S M Lim Vlog para magluto. Panay da, salita ng salita lang sa J S M Lim Vlog. Ganito, gamitin natin ang ating mga boses. <laughs> Boses, boses, boses ngayon ang gamitin natin. Yan, luto-luto lang tayo. Ayan. Yan, luto na yung aking tinolang manok. Tinolang manok tayo, mga kalangga, mga ka-J S M Lim Vlog. Tingnan mo ang aking tinola ngayon. Sus ko yan. Yan ang tinolang manok.
Yan. Hindi ko masyadong dinamihan sabaw guys kasi hindi na rin, hindi na rin masarap pag maraming sabaw. Yung tama lang. Ayan. Kami lang naman, kami lang naman dalawa ng alaga ko. Kakain. Thanks for watching. God bless us all. Babu!